Mga ka-Wok with Lan, kamusta kayo dyan sa Manila, Dubai, Toronto, kahit san man sa mundo? Ako si Lan, ang inyong go-to para sa Pinoy political commentary na may halong katatawanan at katotohanan, lalo na para sa kabataan at mga O F W na tulad ninyo, na laging updated sa balita mula Pilipinas. Today, we are diving deep into this hot mess. Laglagan na! Dumistansya na si Grace Poe sa role niya sa Bicam. Ano ba ito? Parang teleserye na may plot twist. Isang dating senador na biglang umiiwas sa kanyang sariling pirma. Ikaw, isang Gen Z na estudyante sa Quezon City o isang millennial O F W sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagpapahirap para, nagpapakahirap para sa pamilya. Tapos ang gobyerno natin naglalaro ng billions sa budget na dapat para sa flood control o education. Tapos biglang may apology ha mula kay Ronnie Poe, kay Grace Poe, saying she's not part of the twenty twenty-five budget Bicam mess. Wow, we parang yung ex mo na biglang nag-deny ng relasyon nyo pag may issue. Hindi ako involved, pero may pictures kayo together, di ba? Ha ha ha. Okay. Mm. Sa episode na ito, we will break it down intellectually. Ano ang Bicam? Bakit controversial ang twenty twenty-five budget na ito, mga kaibigan? Yan. Okay, ha? Ayan. Ano ang role ni Grace Poe at bakit siya dumidistansya, mga kaibigan? We will look at both sides. The establishment narrative versus the critical eye with konting satire para hindi boring. Ah, fact-based tayo based on news from A B S C B N, Inquirer at Expose mula sa concerned citizens. Bago tayo mag-start, ah, if you are watching from the United States, Canada, Australia, United Kingdom, Italy, United Arab Emirates, Hong Kong, Japan, Saudi Arabia, Singapore, New Zealand, Germany, France, Switzerland, Netherlands, Spain, Taiwan, Qatar, Austria, Iceland, South Korea, Belgium, Ireland, Sweden, Kuwait, Norway, Poland, Israel, Guam, Malaysia, Greece, Bahrain, Cyprus, Finland, Oman, Denmark, Malta, Thailand, Brazil, Romania, Croatia, Vietnam, Czech Republic, Hungary, Luxembourg, Indonesia, Cambodia, Mexico, South Africa, Aruba, Cayman Islands, Lebanon, Jordan, Nigeria, India, Pakistan, Papua New Guinea, ah, Turkey, Bulgaria, Ser- Serbia, Bermuda, Egypt, Morocco, Northern Mariana Islands, ah, Chile, Colombia, Algeria, Algeria, Guatemala, Jamaica, Kenya, Sri Lanka, Panama, Portugal, Ukraine, British Virgin Islands, Argentina, Bangladesh, Ecuador, Ghana, Greenland, Honduras, Iraq, Laos, Libya, Peru, Paraguay, Russia, Turks, and Caicos Islands, Uganda, Macau. Hit that subscribe button. Like, comment your thoughts, like ano sa tingin mo, guilty ba si Poe? Share sa O F W groups ha? At kung may extra, send super thanks para suportahan ang content na ganito. Ha? Para sa higher ad revenue from you guys abroad. Let's make this viral. Hashtag Wok with Lan. Una, let's educate ourselves, mga kabataan. Ang Bicameral Conference Committee or BICAM ay yung meeting ng House at Senate para i-reconcile ang differences sa budget bill, no? Para sa twenty twenty-five General Appropriations Act, G A A. Ito ay approved late twenty twenty-four, pero ngayon twenty twenty-five, lumalabas ang mga issue. Ang N E P, ha, N E P National Expenditure Program, ay inihain ni P B B M ay five point seven six eight trillion pesos. Pero after BICAM, lumobo pa, lumobo with insertion, seven hundred ninety-seven billion daw sa unprogrammed funds, including four hundred ten billion pesos for D P W H flood control projects. Imagine ha, kayo sa isang family reunion sa Cebu City o Davao City, ang tito mo, House, at tita mo, Senate, nag-aaway sa pera para sa party. Tapos sa BICAM, biglang may extra billions para sa flood control. Pero bakit taon-taon, baha pa rin sa Metro Manila, Angeles City, uh, o Caloocan City? Parang yung meme na budget for flood control, billions. Ah, pero actual content, actual control, zero, no? At si ano po, si Grace Poe, mga kaibigan, no? Uh, swimming pool sa kalsada, no? Ito hindi joke, it's a corruption potential, no? Verifiable from House probes where Zaldy Co at Grace Poe pinatawag tungkol sa ghost projects. Sa isang side, sabi ng gobyerno, needed ang funds ha, for infrastructure. Pero critics say, pork barrel ito. Ha, pera na napupunta sa pockets ng politicians, not sa tao. Kayo na struggling sa tuition sa U P or Ateneo o remittance issue sa Hong Kong o Singapore, bakit hindi ito education o labor rights ang pera, mga kaibigan? Okay, ha? Si Grace Poe, si ang dating senador, no? Ay, nako, dating senador yan hanggang mid twenty twenty-five, chairperson ng Senate Finance Committee, siyang nanguna sa Senate side ng BICAM para sa twenty twenty-five budget, no? Ay, nako, no, two, December twenty twenty-four, she reconciled provisions, okay?
Including unprogrammed funds, exposed at news uh, show na siya ay signatory sa BICAM report na may fill in the blank insertions, meaning blanco ang details. Tapos pinunan later with billions for D P W H. Parang exam na fill in the blanks, pero instead of answers, pera ang nilagay. No? How much for flood control? Whatever we want, sabi nila. No? Ngayon, si Poe, anak yan ni F P Jane, uh, no, no, known for public service bills. Pero dito, critics like Rowena Guanzon at iba sa X ay nagtatanong, bakit katahimikan sa insertions? Nakakabingi ang katahimikan ni Senator Grace Poe, ha? Sa usaping fill, uh, fill in the blank BICAM report, no? Ito ay possible negligence or complicity sa system na favors elite. Sa kabilang side, Poe, Poe advocated for guarding the budget post-plenary as per A B S C B N August twenty twenty-four report, no? She wanted transparency after unprogrammed funds issue. Kayo sa Dammam, Saudi Arabia o Winnipeg, uh, Canada, ang remittances nyo tax high. Pero budget na ito'y hindi nagfo-focus sa O F W protections like anti-trafficking o better consular services. Parang O F W ka na nagpapadala, no? Uh, ng balikbayan box pero nawawala sa, sa daan. Ganon ang budget. This expose, uh, the Philippine bicameral system flaws. Check and balance ba? Check and packet, no? From Inquirer probes into flood control where Co and Poe mentioned. Hello sa Los Angeles, California, U S A. San Francisco, California, U S A. Vancouver, Canada. London, U K. Tokyo, Japan. Seoul, South Korea. Subscribe for more, mga kaibigan. Okay, fast forward tayo to September twenty twenty-five. Ron, Ronnie Poe apologized ah, for to Poe, saying ex-senator not part of twenty twenty-five budget BICAM. Puno mentioned her as one of the three in the small committee but took it back. Post response, silent pa rin. Pero sources say she's dista- uh, distancing to protect legacy, mga kaibigan. O parang The Voice judges, judges turning chairs away. Sorry, not my team. No? Isipin nyo, isang O F W sa Dubai, U A E, accused ng something sa work. Tapos biglang cleared with apology. Pero bakit initial, ah, bakit initial link ito, no? Sa House uh, probe, mga kaibigan, ang flood control, Erice moved to summon Co and Poe for the BICAM that approved billions despite ineffective projects, mga kaibigan. Okay, ha? <clears throat> Yan. Okay, no? So talagang ineffective talaga, no? Pero sabi ni Poe, she wasn't in, in the smaller smaller committee, no? That did insertions. Uh, siya plenary level lang, no? As chair, responsibility niya Ito'y classic laglagan in politics. Kapag mainit, umiiwas. No? Kayo sa Taguig City o Pasig City, this erodes trust in leaders. Para sa O F W sa New York, U S A o Paris, France, bakit hindi transparent ang pera na dapat sa health jobs, health o jobs na pupunta, mga kaibigan? Okay ha, mintam tayo. Grace Poe as distancing queen with Photoshop sa social distance poster. <laughs> Okay. The twenty twenty-five budget insertions mean less for youth programs like free tuition or mental health. Ah, for O F Ws naman, higher remittances, taxes, pero walang dagdag sa O W A funds. Okay, sa U S o U K, budgets is scrutinized. Dito, BICAM like black box, ah, BICAM reci-, recipe, mix N E P and with insertions, baked in secrecy, served with apologies. Government says needed for growth, but data shows flood control budgets up. Floods is still up. Ah, this calls, mga kaibigan, for reform. Maybe unicameral na. Tayo, ha? Shout out sa Riyadh, Saudi Arabia, Dubai, United Arab Emirates, Singapore, Toronto, Ontario, Canada, Calgary, Canada. Ano ang masakit sa budget na ito para sa inyo, mga kaibigan? Ngayon, ah, mag-conclude na tayo to wrap up, mga ka-Walk with Lan. Ang Grace Poe Bicam issue ay symptoms ng deeper political rot, insertions, lack of transparency, affecting youth and O F Ws. Balance tayo dito, mga kaibigan. Maybe she's innocent in the specifics, but as leader, accountable siya, mga kaibigan. Okay, anong key takeaway natin dito? Parang sa mga estudyante lang, eh, no? Demand better from leaders from Manila to Middle East. Let's stay vigilant, mga kaibigan. Okay, ha? Oh, eto po ha, subscribe na kayo para sa mga daily, hourly takes nyo on Pinoy politics. Like if you agree, ha? Laglagan ba ito? Mag-comment kayo. Share sa friends sa Las Vegas, Nevada, U S A, Honolulu, Hawaii, U S A, Edmonton, Canada, o Baguio City, Philippines. Send super thanks, ha? Your dollars from abroad help fund for more content like this. Hashtag WokWithLan para sa kabataan at O F Ws. Salamat at see you next time from Quezon City, Metro Manila to Abu Dhabi, U A E at